Sa buong mundo may mga lugar na akala ng marami ay nasa pahina lang ng Bible. Puro kwento, puro alamat. Pero ang totoo, marami sa mga ito ay totoo, mga nakatayo pa rin. At ang nakakagulat ay may hawak na mga ebidensyang nagpapatunay na totoo ito. Ngayon sa video na ito ay dadalhin kita sa mga lugar na hindi lang binanggit sa Bible, kundi may mga guho, bundok, lawa at inscription pa na nagpapatunay na nangyari talaga ang mga kwentong yon. Mula sa mga lungsod na bumagsak hanggang sa mga lugar kung saan nagpagaling, naglakad at nagturo si Jesus. Lahat yan pag-uusapan natin ngayon. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Caesarea Maritima. Matatagpuan ang Caesarea sa baybayin ng Mediterranean Sea, mga 30 miles sa hilaga ng Tel Aviv sa Israel. Itinatag ito ni Herod the Great at hanggang ngayon nananatili itong isang napakalawak at kamanghamanghang archaeological park. Isang tanawin na parang nag-aanyaya na balikan ng libu-libong taon ng kasaysayan. Pero higit sa magagandang guho at malalaking bato, may isang bagay sa lugar na ito na literal na nagpatibay sa koneksyon ng Bible at ng tunay na kasaysayan. Maraming taon ang lumipas na may mga taong nagsasabing baka katang-isip lamang si Pontius Pilate, ang Roman governor na nag-utos ng pagpapako kay Jesus. Wala raw sapat na ebidensya sa labas ng Bible na nagpapatunay ng kanyang pag-iral. Hanggang sa dumating ang 1961, sa paghuhukay ng mga archaeologist may natuklasang limestone block, isang lumang piraso ng bato na naglalaman ng isang Latin inscription. At sa ukit na iyon malinaw na nakasulat ang pangalan Pontius Pilate na ipinakilala ang sarili bilang Prefect of Judea. Hindi siya alamat, hindi siya imahinasyon. Ang batong ito ang naging konkretong patunay na ang lalaking nagpasya sa kapalaran ni Jesus ay tunay na nabuhay at namuno sa lugar na binanggit sa Bible. At dito pa lang, buhay na buhay na ang kasaysayan. Pero lalo pang naging mas kapanapanabik ang Caesarea nang may isa pang natuklasan noong 22. Naniniwala ang mga archaeologist na posibleng nadiskubre nila ang mismong mga selda kung saan ibinilanggo si Apostle Paul bago siya ipadala sa Rome para harapin ang kanyang paglilitis. Sa Bible, ilang salita lang ang naglarawan ng sandaling ito. "You have appealed to Caesar. To Caesar you will go." Dito nagsimula ang lahat. Isang desisyong nagdala kay Paul sa gitna ng puso ng Roman Empire. Sa syudad na ito rin unang nabinyagan ng isang taong hindi Hudyo, si Cornelius, isang Roman centurion. Noon naniniwala ang marami na ang mensahe ni Jesus ay para lamang sa mga Hudyo. Pero nang bisitahin ni Apostle Peter ang bahay ni Cornelius, nagbago ang lahat. Doon niya na-realize ang tunay na mensahe ng Diyos. Mahalaga ang bawat tao, anuman ang lahi, kultura o pinanggalingan. At dito sa mismong lugar na ito, unang binuksan ang pinto para sa mga Gentile, ang mga hindi Hudyo na tumanggap kay Jesus. Pero ang Caesarea Maritima ay hindi lang saksi sa mga himala at pagbabago ng puso.
Isa rin itong saksi sa isang nakakatakot na bangungot sa kasaysayan. Dito namatay si King Herod Agrippa, ang parehong hari na nagpapatay kay Apostle James. Sa isang malaking teatro na nakatayo pa rin hanggang ngayon, ginanap ang mga palaro at selebrasyon para parangalan ang emperador. Pero sa gitna ng papuri at sigawan ng mga tao, tinanggap ni Herod ang pagsamba na para bang siya ay isang Diyos. At ayon sa Bible, hindi iyon pinalampas ng Diyos. Isang iglap, sinabi ng kasulatan, "Immediately, an angel of the Lord struck him down and he was eaten by worms and died." Isang malagim at hindi malilimutang pangyayari at nangyari mismo sa lugar na ito. Hezekiah's Tunnel, the passage that saved the kingdom. Sa timog ng kasalukuyang Jerusalem may isang lugar na parang tahimik lang na daanan ng tubig. Pero sa loob nito nakatago ang isa sa pinaka kamangha-manghang likha ng sinaunang panahon. Ito ang Hezekiah's Tunnel, isang lagusang pinagtabasan ng bato na hanggang ngayon ay dinadaluyan pa rin ng tubig kahit lumipas na ang mahigit 2,000 taon. Nagsimula ang lahat noong panahon ng 701 BCE nang si King Hezekiah ang namumuno sa Jerusalem. Papalapit noon ang Assyrian Empire, ang pinaka nakakatakot at pinakamalupit na puwersa sa buong mundo sa panahong iyon. Habang papalapit ang hukbo nila, alam ni Hezekiah na ilang araw na lang at masasalakay ang syudad. Kapag naubusan sila ng tubig, mabilis silang magugupo. Kaya gumawa siya ng desisyong hindi basta desisyon, kundi isang hakbang na literal na magliligtas sa buong lungsod. Sabi mismo sa Bible, si Hezekiah ang gumawa ng pool, ng conduit at nagdala ng tubig papasok sa syudad. Pero kung gaano kadali pakinggan ang linyang iyon, ganun naman kahirap ang totoong naganap. Hinukay ang Hezekiah's Tunnel ng walang modernong tools, walang ilaw at walang gabay kundi ang tunog ng mga martilyo na umaalingawngaw sa ilalim ng bato. At ang mas kamangha-mangha pa, dalawang grupo ang naghukay mula sa magkasalungat na direksyon. Umaasang magkikita sila sa gitna, kahit hindi nila alam kung gaano sila kalapit sa isa't isa. Lumipas ang mga siglo at noong 1880, may natuklasang bagay sa loob ng tunnel na nagpabago sa pag-unawa ng mundo. Isang sinaunang inskripsyon sa Hebreo ang nakaukit sa bato, naglalarawan sa mismong sandaling nagtagpo ang dalawang grupo. Ayon sa nakasulat, nang may natitirang 3 cubits pa bago magdugtong ang dalawang hukay, may narinig silang boses ng isang tao. Senyales na malapit na silang magkita. Halos pumalpak ang pagtatagpo, pero sa huli, nagtagumpay sila sa isang milagrong naganap sa kadiliman. Kung titingnan mo ang tunnel ngayon, halos hindi kapani-paniwala ang ginawa nila. Napakabanayad ng slope nito. 12 inches lang ang ibinaba mula simula hanggang dulo. Sa katingkaran ng sukat na yon, nananatiling dumadaloy ang tubig hanggang ngayon, 2,700 years matapos itong hukayin. At noong 2023, kinumpirma ng carbon 14 dating, isang scientific test na sumusukat sa edad ng sinaunang bagay, na ito ngang tunnel ay itinayo sa paligid ng 700 BC Gaya ng sinabi sa Bible, isang pambihirang pagkumpirma na ang kwentong sinulat libo-libong taon na ang nakaraan ay hindi alamat, kundi kasaysayan. Pero may mas malalim pang sikreto ang tunnel na ito. Ang tubig na galing sa loob ay humahantong sa isang espesyal na lugar, the Pool of Siloam. Sa lugar na iyon, makalipas ang maraming siglo, gumawa si Jesus ng isa sa pinakakilalang milagro niya. At may nakatagong sikreto ang pool na yon na pag-uusapan pa natin sa mga susunod na bahagi, kaya manatili ka lang. Bago pa man ginawa ang tunnel, nabanggit na ito ng propetang Isaiah, "You built a reservoir between the two walls for the water of the old pool." Parang inilista sa propesiya ang mismong gagawin ni Hezekiah, isang lagusang magliligtas sa Jerusalem mula sa pag-atake ng mga Assyrian at kalaunan magiging saksi rin sa isang himalang ginawa ni Jesus. Megiddo, the hill where kingdoms fell. Sa hilagang bahagi ng Israel, may isang burol na tahimik lang sa unang tingin. Pero kapag nalaman mo ang mga kwentong nakaimbak sa ilalim nito, para kang bumukas ng isang aklat ng libo-libong taong kasaysayan. Ito ang Megiddo, kilala rin sa Hebro bilang Har Megiddo, ang pinakapinag-aagawang labanan sa buong sinaunang Middle East. Sa ilalim ng lupa nito, mahigit 25 na nakalibing na syudad ang nadiskubre. Mga lugar na winasak, sinunog at muling itinayo dahil sa walang katapusang digmaan sa pagdaan ng mga siglo. Pero hindi lang ito basta lumang battleground. Ang Megiddo ang pinangalanan ng Bible bilang lugar ng huling labanan, ang kilalang Armageddon. Mula sa salitang Hebreo na Harmagedo, nagmula ang konsepto ng end of the world. Sa aklat ng Revelation nakasulat ang linyang ito, "The spirits of demons gathered the kings at Armageddon." At dito nagsimulang magtanong ang marami, bakit ba itong lugar na ito ang pinili ng Diyos para sa napakalaking pangyayaring yon? Kapag tiningnan mo ang mapa ng sinaunang mundo, malinaw ang sagot. Ang Megiddo ang parang gatekeeper ng pinakamahalagang daan noon. Ang Via Maris, isang highway na nag-uugnay sa Egypt at Mesopotamia, dalawang higanteng kaharian ng sinaunang panahon. Kapag hawak mo ang Megiddo, hawak mo ang galaw ng mga sundalo, ng kalakalan at ng kayamanan. Sa madaling salita, kung kontrolado mo ang Megiddo, kontrolado mo ang mundo sa panahong iyon. Dito rin naganap ang kauna-unahang documented battle sa kasaysayan. Noong 1457 BC, dinala ni Pharaoh Thutmose III ang kanyang hukbo at pinadapa ang mga Canaanite. Nakatala sa mga hieroglyph sa Egypt mismo ang buong labanan. Parang war report na inukit sa bato. Pagkalipas ng maraming siglo, may isa pang haring naglakas loob sumugod sa Megiddo, si King Josiah ng Judah. Sinubukan niyang hadlangan si Pharaoh Necho II, pero hindi siya nagtagumpay. Namatay si Josiah sa labanan gaya ng nakasulat sa Second Kings. Sa nahukay ng mga archaeologist ngayon, makikita ang mga patunay ng mga labanang ito.
mga arrowhead, mga pira-pirasong Egyptian pottery at mga selyong ginamit ng mga sundalo. Bawat piraso ay nagpapatunay na ang kwentong nasa Bible ay naganap sa totoong lugar at sa totoong panahon. At hindi dito nagtatapos ang mga natuklasan. Noong 2005, may nadiskubre pang isang bagay na labis na nagpasaya sa mga historian, isang sinaunang lugar ng pagsamba ng mga Kristiyano. Sa sahig nito, may mosaic na naglalaman ng salitang "To God Jesus Christ." Ito ang pinakamatandang Christian inscription na natagpuan sa buong mundo. Isinulat noong 3rd century. Isang napakahalagang paalala bago pa man pumutok ang salitang Armageddon bilang simbolo ng takot. Ito muna ay naging simbolo ng pag-asa. Hanggang ngayon, dinarayo ng maraming tao ang lugar na ito. Umaakyat sila sa tuktok ng burol at mula roon makikita mo ang isang malawak at patag na kapatagan na umaabot hanggang sa dulo ng paningin. At kapag tumayo ka roon, maiintindihan mo kung bakit inilarawan ni Apostle John sa Revelation na dito magtitipon ang mga hukbo mula sa iba't ibang panig ng mundo para sa huling labanan. Ang tanawin mismo ang nagsasabing dito maaaring magsimula ang pagtatapos. Capernaum, the city that saw His wonders. Sa baybayin ng Sea of Galilee, sa lugar na tinatawag ngayon na Tel Ham, makikita ang mga guho ng isang syudad na minsang naging sentro ng himala, pagpapagaling at aral. Ito ang Capernaum, ang lungsod kung saan mas marami pang himala ang ginawa ni Jesus kaysa sa alinmang lugar sa buong Israel. Noong 1894, natukoy ng mga Franciscans ang eksaktong lokasyon nito matapos nilang mabungkal ang mga sinaunang inskripsyon na binanggit ang Karnahum. Dito nagsimulang mabuo ang larawan ng isang syudad na naging tahanan ni Jesus sa malaking bahagi ng kanyang ministeryo. Isang lugar na literal na naging puso ng espiritual na rebolusyong nagbago sa mundo. Pero ang tanong, paano naglaho ang isang syudad na nakakita ng napakaraming himala? Sa ilalim ng isang marble synagogue mula sa 4th century, natuklasan ng mga archaeologist ang mas luma pang synagogue na gawa sa itim na bato. At dito mismo nagturo si Jesus. Sa lugar na iyon niya sinabi ang mga salitang, "I am the bread of life." Ipinapakita raw ng pahayag na iyon na siya lamang ang nagbibigay ng tunay na buhay na espiritual. Nadiskubre rin sa paligid ang mga barya at pottery shard mula sa panahon ng ikalawang templo, nagpapatunay na aktibo at buhay na buhay ang syudad noong panahon ni Jesus. At dito naganap ang ilan sa mga pinakamahalagang kwento sa mga ebanghelyo. Sa Capernaum, tinawag ni Jesus si Matthew, ang tax collector, para sumunod sa kanya. Dito rin gumaling ang paralisadong lalaki na ibinaba mula sa bubong dahil hindi sila makalusot sa dami ng tao. Sa syudad ding ito, pinagaling ni Jesus ang alipin ng isang Roman centurion. At sa pagkakataong iyon, namangha siya sa pananampalataya ng isang lalaking hindi Hudyo at sinabi niya, "I have not found anyone in Israel with such great faith."
Isang napakahalagang tuklas ang nadiskubre sa ilalim ng isang sinaunang octagonal church. Sa paghuhukay, natagpuan nila ang isang napakasimpleng bahay mula sa first century. Isang bahay na parang pag-aari ng mga mangingisda. Sa mga pader nito, may nakaukit na pangalan ni Jesus at mga lumang Christian symbol tulad ng isda at krus. Ito ang pinakamatandang Christian writings na natagpuan sa mismong lugar kung saan naganap ang mga kwento sa Bible. At ayon sa maraming pag-aaral, ang simpleng bahay na iyon ay bahay ni Peter, isa sa pinakamalapit na disipulo ni Jesus. Kalaunan, ginamit ang bahay bilang lugar ng pagtitipon ng mga unang Kristiyano, parang maliit na simbahan na nakatago sa loob ng isang tahanan. At sa bahay na iyon pinagaling ni Jesus ang biyenan ni Peter. Mula roon umalis siya kasama ang kanyang mga disipulo patungo sa dagat kung saan pinakalma niya ang bagyong halos lumubog na ang kanilang bangka. Sa Capernaum din niya ibinalik ang buhay ng anak ni Jairus, isang kwento na hanggang ngayon ay nagbibigay pag-asa sa milyon-milyon. Noong sinaunang panahon, masigla at puno ng tao ang Capernaum. Mayroon itong paved street na konektado sa Via Maris, ang malaking trade route na dumadaan sa kahabaan ng Mediterranean. Ayon kay Josephus, isang Jewish historian, napalibutan pa raw ng pader ang Capernaum noong malaking rebellion noong 66 AD. Pero kahit ganito kaaktibo at kalapit kay Jesus ang mga tao, nagbigay siya ng isang babalang hindi nalilimutan. "And you, Capernaum, will you be lifted to the heavens? No, you will go down to Hades." Ang ibig sabihin nito, kahit nakakita sila ng napakaraming liwanag, himala at turo, nanatili ang puso ng syudad na sarado. At dahil dito sinabi niyang daranas ito ng matinding pagbagsak. At nangyari nga, noong 749 AD, isang napakalakas na lindol ang wumasak sa buong Capernaum. Naiwan itong wasak at iniwan ng mga tao ng higit sa 1,000 taon. Ngayon maaaring maglakad ang mga bisita sa Archaeological Park kung saan nakahimlay ang mga guho ng sinaunang syudad. Malapit dito nakatayo ang Orthodox Church of the 12 Apostles, isang alaala para sa mga pinakamalapit na kaibigan ni Jesus. At sa ibabaw ng sinaunang bahay ni Peter, may isang modernong simbahan kung saan maaring manalangin ang mga pilgrim sa mismong lugar kung saan namuhay si Jesus kasama ang kanyang mga disipulo. Sea of Galilee, the lake that carried His voice. Sa hilagang bahagi ng Israel, may isang lawa na tahimik at mainit ang tubig pero puno ng mga kwentong nagbago ng pananampalataya ng mundo. Ito ang Sea of Galilee na ngayon ay tinatawag ng Lake Kinneret. Nasa 650 feet ito sa ibaba ng sea level, kaya isa ito sa mga pinakamababang freshwater lake sa buong mundo. Dito nangyari ang ilan sa pinakakahanga-hangang sandali ng ministeryo ni Jesus. Dito niya tinawag ang kanyang unang mga alagad. Dito niya pinakalma ang bagyong halos lumubog ang kanilang bangka. At dito rin siya lumakad sa ibabaw ng tubig, isang pangyayaring paulit-ulit isinasalaysay hanggang ngayon. Ngunit may isang malaking problema noon. Kahit napakaraming kwento tungkol sa pangingisda sa panahon ni Jesus, wala ni isang bangkang natatagpuan mula sa panahong iyon.
Parang may nawawalang piraso ng puzzle sa kasaysayan. Nagbago ito noong 1986 dahil sa matinding tagtuyot, bumaba ng husto ang tubig ng lawa. Habang naglalakad sa putik ang dalawang magkapatid na mangingisda, may napansin silang kakaibang nakausli mula sa lupa, isang piraso ng lumang kahoy. Tinawag nila ang mga archaeologists at doon nabuo ang hindi kapani-paniwalang konklusyon. Isang bangka mula sa first century, eksaktong panahon ni Jesus. Hindi ito basta tuklas. Ito ang nagpatibok ng puso ng buong archaeological world. Gamit ang radiocarbon dating, natukoy na ang bangka ay mula sa paligid ng 40 AD. May haba itong 27 feet at kaya nitong magsakay ng hanggang 15 katao. At kapag inisip mo ang sukat na ito, biglang sumisigla ang mga salita sa Bible na nagsasabing, "He got into one of the boats and taught the people from it." Mas nagiging totoo, mas lumalalim. Nalipat din ang mata ng mga researcher sa paligid ng lawa. Isang archaeologist ang nakatagpo ng 16 na sinaunang port sa paligid nito. Patunay na napakaabala ng lugar noong panahon ni Jesus. Dito niya nakita sina Peter, Andrew, James at John, ang mga mangingisdang iniwan ang kanilang lambat nang sabihin niya, "Come, follow me and I will make you fishers of men." Hanggang ngayon, bigla pa ring sumusulpot ang malalakas na bagyo sa Galilee. Ang mga hangin mula sa kabundukan ay bumabagsak ng biglaan. Ginagawa ang tahimik na lawa na parang nagwawalang dagat. Ito ang dahilan kung bakit nang mangyari ang kwentong A Great Storm of Wind Arose, halos mamatay sa takot ang mga alagad, habang si Jesus, kalmado lang, ay natutulog sa bangka. At ang bangka na natuklasan noong 1986, naroon pa rin hanggang ngayon. Makikita mo ito ng harap-harapan, hindi bilang turista, kundi bilang saksi sa isang kwentong tumawid ng 2,000 taon para umabot sa iyo. Pool of Siloam, the steps where blind eyes opened. Sa Jerusalem naman, sa lugar na tinatawag na Silwan, malapit sa pinakamatandang bahagi ng lungsod, matatagpuan ang Pool of Siloam, ang lugar kung saan naganap ang isa sa pinakanakakamanghang milagro ni Jesus. Isang lalaking isinilang na bulag ang dinalhan niya ng himala. Kumuha siya ng kaunting putik, ipinahid ito sa mga mata ng lalaki at sinabi, "Go, wash in the pool of Siloam." Sumunod ang lalaki. At sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, nakakita siya. Mahigit 1,000 taon, ibang maliit na pool ang pinaniniwalaang eksaktong lugar ng milagro. Hanggang sa may nangyaring hindi inaasahan noong 2004. May sumabog na water pipe habang may ginagawang sewer line. Sa pag-aayos nito, natamaan ng mga manggagawa ang ilang nakalubog na bato at biglang lumitaw ang isang hanay ng sinaunang hagdan. Hindi ito basta hagdan. Ito pala ang monumentong Pool of Siloam na nasa Bible mismo. Nakita nila ang trapezoid-shaped pool na may tatlong tier ng 5 hakbang bawat isa. Eksaktong tugma sa mga paglalarawan ng unang siglo. Sa paghuhukay, natagpuan din ang mga barya mula kay Alexander Jannaeus, kay Pontius Pilate, at maging mula sa panahon ng Great Jewish Revolt ng 66 AD.
Lahat ng ito ay nagpapatunay na ang Pool of Siloam sa Bible ay totoo at nasa mismong lugar na iyon. Napakahalaga ng pool na ito para sa mga Hudyo. Tuwing Feast of Tabernacles, bumababa ang mga pari sa mga hagdanang iyon para kumuha ng tubig gamit ang mga gintong pitsel. Pagkatapos, umaakyat sila sa isang prosesyon papunta sa templo. Ang ruta ng mga pilgrim, ang tinatawag na Pilgrim's Road, nag-uugnay sa pool papunta sa Temple Mount at one-third of a mile ng orihinal na kalsada ay nakalantad pa rin ngayon. Makikita pa rin sa mga bato ang mga bakas ng sinaunang kariton at mga ukit na Hebreo na may nakasulat, Yerushalayim HaKodesh, Jerusalem the Holy. Bawat tuklas ay nagkukumpirma. Ito ang espiritual na puso ng sinaunang lungsod. At sa 2026, mabubuksan sa publiko ang buong lugar. Makakalakad ang mga tao mula sa Pool of Siloam hanggang sa Western Wall, sa mismong landas na tinahak noon ng mga sinaunang pilgrim at posibleng tinahak din ni Jesus. Walls of Jericho, the city that fell without a touch. Sa lugar na tinatawag ngayon na Tel es Sultan, malapit sa modernong lungsod ng Jericho, may isang maliit na burol na nakalubog ng husto sa ibaba ng sea level. Tahimik itong nakatayo, pero sa ilalim ng lupa nito nakatago ang isang misteryong libo-libong taon ng pinag-uusapan. Dito matatagpuan ang Jericho, ang pinakaunang syudad sa buong mundo na may matibay na pader. At dito rin matatagpuan ang napakakakaibang ebidensya. Ang mga pader ng Jericho ay bumagsak paloob, hindi palabas. Parang may hindi nakikitang kamay na tumulak sa kanila mula sa loob. Kumpleto ang detalyeng ito sa Bible at nakakagulat kung gaano ito tumutugma sa mga natuklasan. Noong sinaunang panahon, binigyan ng Diyos si Joshua ng isang plano na walang sundalo ang mag-iisip. Isang plano na hindi tungkol sa espada, kundi tungkol sa pagsunod. 6 na araw silang naglakad paikot sa syudad. Kasama ang mga armadong lalaki, ang mga pari na may hawak na trumpeta na gawa sa sungay ng tupa. At sa gitna ng prosesyon ay ang Ark of the Covenant, ang sagradong kahong kumakatawan sa presensya ng Diyos. Sa ikapitong araw, umiikot sila ng 7 beses. At sa sandaling sumigaw ang mga tao at pinatunog ng mga pari ang trumpeta, gumuho ang pader. Hindi ito kwento lang. Iniwan ng mga guho ang eksaktong marka na nagpapakitang mabilis na bumagsak ang syudad. Walang panahon ng kaaway para magnakaw o mag-alis ng kahit anong kayamanan. Kahit ang mga sisidlan ng butil, isa sa pinakamahalagang yaman noong panahon ng digmaan, ay nanatiling buo. Hindi ito pinag-interesan ng mga Israelita dahil utos ng Diyos na huwag galawin ang anumang itinalagang banal para sa Kanya. Idineklara rin ni Joshua ang isang sumpa. Sino mang magtatangkang muling itayo ang Jericho ay magdadala ng kapahamakan sa kanyang pamilya. At makalipas ang maraming siglo nang subukan ni Hiel ng Bethel na itayo muli ang syudad, namatay ang kanyang mga anak, eksaktong tulad ng sinabi sa propesiya. Pero higit pa sa pagbagsak ng pader, marami pang mahahalagang pangyayari ang naganap sa Jericho. Dito ginawang matamis ng propetang Elisha ang mapait na tubig ng syudad gamit lamang ang asin. Dito pinagaling ni Hesukristo si Bartimaeus, ang bulag na paulit-ulit na tumatawag sa kanya. At sa mapanganib na daan patungo sa Jericho, naganap ang kwento ng Good Samaritan, ang lalaking tumulong sa biktimang pinabayaan ng lahat. Noong 2023, idineklara ang lugar na ito bilang isang World Heritage Site, isang pagkilala sa kahalagahan nitong arkeolohikal at espiritual. At hanggang ngayon nagpapatuloy ang paghuhukay. Tinatanggal isa-isa ang mga patong ng lupa at unti-unting lumilitaw ang mga lihim ng Jericho. Mga detalyeng libo-libong taon nang nakatago at ngayon pa lamang muling nakikita ng mundo. Sodom and Gomorrah, the cities that burned from the sky. Sa timog ng Dead Sea, sa hangganan ng Israel at Jordan, may isang malawak na disyerto na puno ng abo at asin. Walang buhay, walang halaman at tihaya lang sa araw. Dito matatagpuan ang lugar na pinaniniwalaang kinaroroonan ng dalawang pinakamakasalanang syudad sa Bible, Sodom and Gomorrah. Ayon sa kasulatan, winasak ng Diyos ang mga syudad na ito sa pamamagitan ng apoy at asupre na bumagsak mula sa langit bilang parusa sa kanilang kasamaan. Pero totoo ba silang umiral? Sa mga paghuhukay ng mga archaeologists, may natagpuan silang ebidensyang nakakayanig ng isip. Sa Bab ed Hadra, isang syudad na umaabot ng 10 ektarya, nadiskubre nila ang isang 30-inch na patong ng abo. Sobrang kapal para tawaging ordinaryong sunog. Nakita rin nila ang mga bricks na halos matunaw sa sobrang init at mga butong ganap na naabo. Para mangyari iyon, kailangan ng temperatura na lalampas sa 6,000 degrees Fahrenheit. Mas mainit pa kaysa sa karamihan ng natural na sunog sa mundo. At hindi dito nagtatapos. Sa Numera, isang syudad na malapit sa Bab edh-Dhra, ganun din ang nangyari. Kumpletong pagkawasak. May ebidensya rin ng isang malakas na lindol na nangyari kasabay ng apoy. Ang kombinasyon ng init at pagyanig ay nagpapahiwatig ng isang pangyayaring sobrang marahas at hindi basta natural. Pero may twist ang kwento. Noong 2025, binawi ng parehong scientific journal ang kanilang sariling ulat. Ang dahilan, hindi tumutugma ang petsa sa Bible. Ayon sa kasulatan, nangyari ang pagkawasak sa paligid ng 2350 BC. Mas matanda kaysa sa edad na nakuha ng ilang pagsusuri. Sa kabila nito, 3 milya mula sa mga guhong yon, nakatayo ang bundok na tinatawag ngayon na Mount Sodom o Jabal Usdum. Sa tuktok nito makikita ang isang matayog na haligi ng asin, hugis tao, na tinatawag pa rin hanggang ngayon bilang Lot's Wife, isang paalala ng kwentong bumalot sa lugar at hindi nakalimot ang mga propeta. Sina Isaiah, Jeremiah at Ezekiel ay ginamit ang Sodom bilang halimbawa ng babala sa mga susunod na henerasyon. Maging si Jesus ay nagsabi, "It was the same in the days of Lot, it will be just like this on the day the Son of Man is revealed." Ang kwento ng Sodom at Gomorrah ay parang abo na dinadala ng hangin. Naglaho ang syudad pero nanatili ang aral.
Mount Sinai, where fire touched the mountain. Sa katimugang bahagi ng Sinai Peninsula sa Egypt, may isang mabatong bundok na halos hindi nagbago kahit lumipas ang 3,000 taon. Tahimik ito, parang nagbabantay sa disyerto. Ito ang lugar na matagal nang pinaniniwalaang Mount Sinai, kung saan tinanggap ni Moses ang mga tablets ng kautusan mula sa Diyos. Ayon sa Bible, binalot ng usok ang bundok dahil bumaba ang Panginoon dito sa apoy. Pero may malaking katanungan na hindi pa rin tuluyang sinasagot. Ito ba talaga ang bundok na binanggit sa Bible? Tradisyon ang nagsasabing oo. Ang bundok na ito ay kilala bilang Jabal Musa, ibig sabihin Mount of Moses. May isang sinaunang Egyptian papyrus mula 2000 BC na may pangalang TNHT, nakahawig ng salitang Sinai. Ipinapahiwatig nito na ang rehiyong iyon ay tinatawag na ng pangalang iyon bago pa dumating si Moses. Sa tuktok ng Jabal Musa may isang kuweba. Naniniwala ang ilan na ito ang lugar kung saan nagkubli si Propetang Elijah daan-daang taon matapos ang panahon ni Moses. At sa mga bato ng bundok may nakita ring sinaunang ukit na tinawag na graffiti mula 4th hanggang 7th century AD. Sinulat ng mga pilgrim na dumayo rito sa loob ng 1,600 years. Sa paanan ng bundok nakatayo ang Monastery of St. Catherine, ang pinakamatandang monasteryong ginagamit pa rin hanggang ngayon. Pero may tanong na madalas ibinabato. May nahanap bang malinaw na ebidensya ng kampo ng mga Israelita sa bundok na ito? Ang sagot, wala. Walang natagpuang malinaw na marka ng syudad, templo o permanenteng tirahan. Pero hindi ito dapat ikagulat. Nomadic ang mga Israelita noon. Naglalakad, lumilipat at hindi nagtatayo ng matitibay na bahay. Ginawa rin nila ang karamihan ng kanilang kagamitan mula sa balat, kahoy o tela, mga material na madaling mabulok sa disyerto. At ang mismong disyerto sa loob ng mahabang panahon ay nagpapalubog at nagbubura ng mga bakas ng nakaraan. Gayunman, may isang bagay na nagbibigay pag-asa sa mga researcher. May natuklasang Proto-Sinaitic inscriptions, mga sinaunang ukit sa bato mula 1500 hanggang 1200 BC, ginamit ng isang maagang bersyon ng Semitic alphabet. Ipinapakita nito na may mga taong marunong magsulat sa rehiyong iyon noong panahon ng Exodus. Hindi pa ito matibay na katunayan, pero isa itong bakas, isang pahiwatig na maaring mas totoo ang kwento kaysa sa inaakala ng ilan.